Yan, sa mga Vans lover naman dyan, itong isang to. Solid din ng Vans na to mga kamamba. Size nine naman dito sa Vans na to. Nandiyan pa yung original insole niya mga kamamba. Ito pa mga kamamba. Angas ng isang to. Ito baka magustuhan nyo lang rin. May nakita rin tayong ASICS dito mga kamamba. Ang gandang colorway ng isang to. Diba? Sa mga ASICS lover dyan, itong isang to, baka matripan nyo lang rin. Pakita na rin natin, size eight and a half dito sa sapatos na to. Ito po. Ito naman pambabae, may nakita tayong Gucci dito. Sa ilalim, no? Yan. Itong isang to, baka magustuhan nyo lang rin. Nandiyan pa yung original insole niya.
A few moments later.
So what's up mga kamamba, yan, nandito na naman yung lingkod, Christian Pol D. Bugayong nga pala. So ngayong araw mga mamba, mag-uukay update tayo dito sa may Inuya Fashion House mga mamba, no? Dito sa mga ukayan dito yan sa may Muñoz. So itong ukay na to mga mamba, along EDSA lang to, no? Yan, no? Along EDSA lang siya. Tapos yung katapat lang ng mismo ng ukay na to, yung pinaka-location niya, yung Rosas na Rosas Inn mga kamamba, na motel dito sa may Muñoz mga kamamba, no? So bali samahan nyo pumasok dyan sa loob. Update tayo ng mga ukay shoes dyan. Let's go. So yun na mga kamamba, no? Tara na. Oh, Idol! Idol Eric T V.
Shout out, shout out. Ayan.
Yan, subscribe ko kay Idol Eric, no?
A few moments later.
So yun na mga kamamba. So bali, hindi na siguro tayo magbibiro. Rekta-rekta na natin to. Tapos ang maganda dito mga kamamba, naka twenty percent off sila, no? Yan. So unahin na natin dito sa Puma shoes na to mga kamamba. Big size nga lang sa isang to. Running shoes size eleven. Ito may minimal heel toe drag, one five eighty dito sa Puma shoes na to. Tapos next natin dito naman sa Adidas na running shoes mga kamamba, no? Nandiyan pa yung original insole niya. Size eight and a half dito sa Adidas na to. one two eighty naman yung price niya, no? Ito baka matripan nyo lang rin.
Sige mga yan mga kamamba. Next natin, dito naman tayo sa may New Balance na to mga kamamba. Pang outdoor naman siya. Ayan, itong isang to baka matripan nyo lang rin siya, no? Nandiyan pa yung original insole niya, size eight point five dito sa New Balance na to. Ito yung outsole, may heel drag, toe drag. Meron na nga lang rin siya, one two eighty yung price ng isang to. Tapos less twenty percent off nyo pa siya mga kamamba, no? Ito another running shoes na Nike mga kamamba, no? So more on pang lifestyle pala yung mga sapatos nila na nandito ngayon mga kamamba, no? Na pwede nyo ma-score dito sa may Inuya Fashion House mga kamamba, no? Tignan natin yung size ng isang to. Ayun, nasa gilid pala. Size eight naman dito sa Nike na to. Kaso nga lang, may sole separation na siya. Sa part niya na yan mga kamamba, no? Pero yan lang naman, mabilis lang dikitan yan. Ito yung outsole niya. May heel drag, minimal toe drag, nine hundred eighty pesos lang, less twenty percent off pa dito sa sapatos na to. Ito pa mga kamambo, ang ganda rin ng Stan Smith na Adidas na to. Eesh, angas. Tignan natin yung size niya. Size seven naman dito sa Pogi shoes na to mga kamamba. Medyo yellowing na nga lang yung midsole niya. Pero kayang-kaya pang paputi ng sole shoes yan mga kamamba, no? Mas madumi-dumi lang rin siya. Linisan nyo na lang pag nagustuhan nyo. one thousand two hundred eighty pesos. May minimal heel drag tas toe drag. Less twenty percent off din dito sa sapatos na to. Ito pa mga kamambo. Yan, sa mga Vans lover naman dyan, itong isang to. Solid din ng Vans na to mga kamamba. Size nine naman dito sa Vans na to. Nandiyan pa yung original insole niya mga kamamba. Ang ganda pa ng condition ng isang to. Ganda rin ng design niya mga kamamba. Ito yung outsole, may minimal heel drag, toe drag, one thousand eight hundred eighty pesos dito sa Vans na to. Ito pa mga kamambo, solid din ng isang to. Adidas Samba mga kamamba, no? Ito yung mga unang release ng Samba mga kamamba, no? Diba? Angas, kaso nga lang may sole separation siya. For, rest for restoration na siya, oh. Pero all goods eh, ang ganda eh. Yun, oh. O G na Samba mga kamamba, no? Size nine and a half. Dito sa isang to, ito baka magustuhan nyo lang rin, no? one thousand two hundred eighty pesos less twenty percent off pa dito sa Samba shoes na to. Ito pa mga kamambo. Another Adidas. Ito running shoes pang babae naman.
Size seven and a half, no? Si Santo, nandiyan pa yung original insole niya. Ito yung outsole. May minimal heel drag, toe drag, six hundred eighty pesos. six hundred eighty pesos lang yan, no? Diba? Adidas na running shoes, pang babae, pang gym, pang Zumba, pwedeng pwede. Pang forma, pwedeng pwede rin. Konting linis lang. Ito pa pala mga mambo. Another Reebok shoes mga kamamba, no? Another, another pogi shoes na Reebok shoes mga kamamba. Itong isang to baka matripan nyo lang rin siya, no? Ganda pa ng condition ng isang to. Kakaiba rin yung design ng Reebok shoes na to mga kamamba, no? Nandiyan pa yung original insole. Size nine and a half. Size pa natin to. Ito yung outsole niya. May minimal heel drag, toe drag. one five eighty naman dito sa Reebok shoes na to. Tapos naka-less twenty percent na pa dito sa isang to mga kamamba, no? Yan, baka matripan nyo lang rin. Unahan na lang. Tapos puntahan nyo na lang yan dito sa may Inuya Fashion House mga kamamba, no? Along EDSA lang tong okay na to. Ito pa mga kamambo. Ito naman Doctor Kong mga kamamba. Na sapatos. Yan. Yung size naman ng isang to is nine point five dito sa Doctor Kong na to. Nandiyan pa yung original insole niya. Yan yung sapatos mga kamambo. All goods na all goods pa tong isang to. Wala siyang sole separation. Ito yung outsole niya. May heel drag na nga lang. Toe drag, minimal lang. one thousand two hundred eighty pesos less twenty percent off pa. Dito sa isang, tapos may nakita pa akong pang out, pang outdoor dito na Columbia mga kamamba, no? Yan, sa mga naghanap naman ng pang outdoor dyan. Itong isang to baka magustuhan nyo lang rin. Size nine. Dito sa Columbia na sapatos na to. one thousand two hundred eighty pesos less twenty percent off din. Dito sa isang to. Kaso nga lang meron na siyang yan mga kamambo. Butas dito sa may sock liner area niya. Pero pag di naman kayo maselan, all goods pa rin yan. Di naman siya halata pag sinuot nyo na yan. Tapos kulay itim din siya, hindi rin naman masyadong halatahin siya mga kamamba, no? Itong isang to, baka matripan nyo lang rin. Ito, another running shoes. So more on running shoes talaga yung mga nakikita ko dito. May mangilan-ngilan tayong basketball shoes na nakita, pero siguro isa dalawa lang siya, no? Mamaya pakita rin natin. Itong Joyride naman na to, na running shoes. Tignan natin yung size niya. Size eight point five dito sa Joyride na to. Ito yung outsole. May minimal heel drag toe drag, one five eighty naman dito sa Joyride na to. Ito po, New Balance. nine ninety na New Balance mga kamamba, no?
Made in U S A mga kamamba. Yung nakalagay dito sa may tang na. Itong isang to one hundred percent legit to. Yan. Size ten dito sa isang to. Nandiyan pa yung original insole niya. Ito yung outsole, may minimal heel to drag. one thousand five hundred eighty pesos naman dito sa New Balance na to mga kamamba. Ito po. Ito naman pambabae, may nakita tayong Gucci dito. Sa ilalim, no? Yan. Itong isang to, baka magustuhan nyo lang rin. Nandiyan pa yung original insole niya. Yung size niya hindi ko lang makita. Ito yung outsole niya. Halos wala rin siyang ubod. one thousand two hundred eighty pesos. Less twenty percent na pa yan. Ganda pa ng condition ng sapatos. Pero sa tingin ko yung size ng isang to, mga nasa size seven to six point five siya mga kamamba. Yan. Tapos, another Adidas na running shoes mga kamamba. Ano ba to? Adidas Tubular yata to. O, tubular nga. Itong isang to naman, size seven. Dito sa Adidas Tubular na to. Mother of Yeezy mga kamamba, no? Yan, one five eighty yung price niya. So, kaya ako nasabing Mother of Yeezy to kasi bago magkaroon ng mga Yeezy na sapatos, ito muna. Dito siya ginaya, no? Kaya siya nabansag ang Mother of Yeezy dito sa Adidas na to. one five eighty less twenty percent off pa sa sapatos na to. Ito po, another running shoes, three sixty-one naman na sapatos mga kamamba. Ito medyo yellowing lang dito sa part niya na to. Pero all goods na all goods pa. Yung upper niya, wala rin siya sole separation, size seven. Dito sa three sixty-one na to, nandiyan pa yung original insole. Ito yung outsole niya. Diba? Halos wala rin siyang upod. nine hundred eighty pesos. Tapos naka-less twenty percent off pa yan. Ito mga kamambo, ito yung sinasabi kong isa sa mga basketball shoes na nakita natin dito, no? LeBron Soldier mga kamamba. Yan. Itong isang to naman, tignan natin yung size niya. Size ten and a half. Dito sa LeBron Soldier na to. Yan, basketball shoes sa mga fans ni LeBron dyan. Itong isang to, baka matripan nyo lang. Ito yung outsole niya. May minimal heel to drag. one thousand eight hundred eighty pesos dito sa LeBron Soldier na to. Less twenty percent off pa sa isang to. May nakita rin tayong ASICS dito mga kamambo. Ang gandang colorway ng isang to. Diba? Sa mga ASICS lover dyan, itong isang to, Baka matripan nyo lang rin. Pakita na rin natin. Size eight and a half. Dito sa sapatos na to, one thousand two hundred eighty pesos. May heel drag, toe drag na nga lang siya mga kamamba. Pero natural lang yun. Pero all goods na all goods pa yung upper niya. Naka less twenty percent pa to. eight and a half yung size niya. Ayan mga kamamba. Ito naman, Converse. Mga kamamba, no? All-Star. Yung size. Size nine dito sa Converse na to. Yan, mga classic na pamporma, no? Nandiyan pa yung original insole niya. Ito yung outsole. May minimal heel drag, toe drag, one thousand two hundred eighty pesos dito sa Converse na to. Tapos ito po, another Converse mga mamba na high cut. Ganda pa ng mga condition ng Converse dito. Hindi ko makita yung size ng sapatos na to. Medyo malalim yung pagkakaano ng isang to. Hindi ko makita yung size niya. Ayun. Five and a half. Yan, nakalagay dito sa may ilalim. May minimal heel drag, toe drag nga lang siya mga kamamba, no? Tapos yung presyo niya, hindi ko makita yung price. Yun, one two eighty. one thousand two hundred eighty pesos dito sa Converse na to, less twenty percent off. Ito pa mga kamambo, another Adidas. Ito, Adidas Campus naman siya mga kamamba, no? Size nine naman dito sa Adidas Campus na to. Itong isang to, suede yung materials na ginamit sa kanya. Tas medyo yellowing na nga lang rin siya. Pero kayang-kaya pang paputi ng solsos yan. one five eighty naman dito sa sapatos na to. Nandiyan pa yung original insole niya. Less twenty percent off pa. Yan mga kamamba. Ito pa mga kamamba, another running shoes na Nike mga kamamba, no? Nandiyan pa yung original insole niya. Size na isang to is size nine and a half naman sa sapatos na to. Ito yung outsole, may minimal heel drag, toe drag, one thousand five hundred eighty pesos naman dito sa sapatos na to. Ito pa mga kamamba, may nakita pa tayo dito Air Force One na triple white mga kamamba, no? Size six dito sa isang to, medyo yellowing na nga lang rin yung midsole niya mga kamamba, six hundred eighty pesos, less twenty percent off pa yan mga kamamba, no? Ito, alam niyo na kung paano paputiin yan. Basic na basic na lang yan mga kamamba, no? Solsos lang. Ito Adidas Campus naman mga kamamba. Itong isang to baka magustuhan nyo lang rin siya. Size six din yung size niya. Wala na nga lang yung original insole niya mga kamamba, no? one thousand two hundred eighty pesos naman dito sa isang to, less twenty percent off din sa sapatos na to. Tapos may nakita pa tayo ditong another running shoes mga kamamba na Nike.
Another Nike Shield mga kamamba, no? Size nine naman dito sa sapatos na to. nine hundred eighty pesos lang rin siya. Less twenty percent off pa sa sapatos na to. Ito pa mga kamambo, may mga leather shoes din sila dito, no? Yan, no? Mga pwede nyo pang pagpilian yan dito. Yeah. Gaya ng isang to. Di ba? Size eight dito sa isang to. Ito, ganito yung gusto ko dati na magkaroon ako kapag yung sa mga kasalan, ganyan, o kaya pamporma. one two eighty, one thousand two hundred eighty pesos less twenty percent off pa yan. Yun, oh, gaganda ng design. Itong isang to naman, Skechers naman itong isang to, no? one two eighty rin siya. Naka less twenty percent off din siya. Size ten naman dito sa isang to. Ito pa. Sunod-sunod din natin to. Nandiyan pa yung original insole. Size six naman dito sa isang to. Size six. nine hundred eighty lang dito sa isang to, no? Sa leather shoes na to. Naka less twenty percent off pa yan. Ito pa. Another. Ito naman Timberland. Size eight point five mga kamamba, no? Women's. one two eighty lang rin. Less twenty percent off din siya. Ito naman. Tignan natin yung size nine dito sa isang to. one two eighty lang rin siya. one two eighty less twenty percent off din siya mga kamamba, no? Yan po. O, itong isang to. Tingnan natin itong isang to naman. Ito Clarks naman na sapatos mga kamamba, no? May bakbak na yung ano niya, size niya. Pero sa tingin ko mga size nine din siya. Yan ang sukat niya, no? Size nine din. Ito yung outsole, may minimal heel drag. Toe drag, one thousand two hundred eighty pesos lang rin dito sa isang to. Tapos may mga kon... Ito, ito, ito. Ang ganda ng isang to yung nasa ilalim, oh. Diba? Yan, sa mga mahilig sa ganitong klase ng sapatos, marami rin dito. Hindi ko makita yung size niya. Tingnan natin dito. Yan, may heel drag, toe drag na nga lang siya, one thousand two hundred eighty pesos. Itong isang to medyo malaki, sa tingin ko mga size ten naman dito sa sapatos na to, no? Yan, dyan lang yan. Tapos ito po, ang ganda rin ng isang to.
Size seven U S one to eighty. Less twenty percent off din dito sa leather shoes na to. Ito pa mga kamambo. Angas ng isang to. Ito baka magustuhan nyo lang rin. Size forty-one euro. Dito sa sapatos na to. one thousand two hundred eighty pesos. Less twenty percent off din sa sapatos na to, no? Tas ito po. Di ba? Another leather shoes. Todge. Yung nakalagay sa ano niya. Size twelve, big size nga lang. Sa sapatos na to. one to eighty rin. Less twenty percent off din din siya. So yun na mga kamamba, no? So dito ko na siguro tatapusin yung vlog natin ngayong araw. Salamat sa panonood. Mamba out. Peace.